Na, okay na ito, ay. Tay, tay, tabi ka muna rito, tay. Baka maaksidente ka, tay. Dito ka, tay. Muna, baka maaksidente ka.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Yo mga kayon, no, magandang umaga, no. So ngayon nandito tayo ngayon sa may Delpan, Zaragoza para sa ating clearing operation. Kasama natin ang QRT, DPS QRT Response Team, no. Quick Response Team, kasama natin ang QRT. Meron din tayong kasama mga kapulisan nandito sa dulo. Kasama din natin ang mga engineering department. Ito DEPW, sila sir, kasama din natin DPS Quick Response Team, Special Operation, kasama din natin yan sila sir. May kasama rin tayong truck para sa ating pagkakargahan ng mga makukuha, no. So location natin Delpan, Zaragoza, no. So ito 'yon. Bakbakan to, kaya simulan na natin ang pagki-clearing, no. Kasama pala natin si General Sukat, <laughs> sir.
Oo, umpisa na natin.
Okay.
Pati obstruction, basag ha, di ba ha? Tabi nyo na muna, pare. Ha?
Okay guys, kasama natin si General Sukat.
Pati MPTV, kasama natin dito, DPS, EPD, oo, ha?
Kumpleto, kumpleto.
Pati mga demolition team kasama.
Sige. Si Sir Richard pala, andito rin.
Dapat yung gana ko, nandun kayo, ha? Kasi pag sinabi kong dampot, damputin nyo, kunin nyo, ha? Dapat yung truck, lagi nakalalay dito. Oo, para hindi, para bulaga kagad, para mabulaga, ha?
Yan, so narinig nyo, kasama natin si General Sukat, no. So, pagka tinuro, dampot agad para masimulan na itong clearing operation na to. Okay, start na tayo, no?
Tatagal tayo eh, takpan nyo na, oh. Tao, tao!
Yan guys, kinuha na itong tricycle na tinuro na ni General Sukat.
Kunin niyo para niyo. Yun, kunin nyo. Tanggalin nyo na yan. Okay, kunin nyo na to. Pare, takpan nyo na to. Tay, tabi nyo na yan, tay. Tay. Parang ganito yan, tay. Pangaral ko kasi yan. Tanggalin nyo na muna yan. Sige na, ito pa, oh.
Sir Richard.
Tanggalin nyo na, oh. Sige na, pare. Paano mo tatalisin dito?
Babalik pa rin yan dyan.
Kunin nyo na ito. Pare.
Pag-alis ninyo, sir.
Tao, oh. Tao, tao, tao! Kunin mo na yan, huwag mo na ibigay. Huwag mo na kunin natin, ha. Huwag mo na kunin. Huwag mo na muna kunin. Huwag mo na muna kunin, ha. Sige na, kunin mo na muna yan, ha.
Oh, pag-alis ninyo mamaya, babalik na naman yan dito.
Kunin nyo na to. Tanggal yan. Tanggal. Tabi yan. Ito. Oo, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Tanggalin na. Ayaw pa tanggalin. Sinabi ko na tanggalin mo eh. Tanggalin. Ulit mo eh. Sige na, tanggalin mo muna yan. Pare, tanggalin niyo na muna yan. Sige na. Tayo, magpalit sa gitna dyan. Sige na, pare, bigay mo na muna. Bigay mo na. Sige na, sige na. Sige na, pare, nakaano kayo eh. Nakabidyo kayo. Sige na. Nay, nay, nay. Tama na muna, nay. Ha? Makisama muna tayo. Makisama muna tayo, ha? Sige na. Makisama muna kayo. Sige na. Kasi nakita nyo na kami rito.
Sir, ito sir, marami naman dito sir.
Sige na, kunin nyo na muna. Sige na. Sige na. Okay na ito, tay. Tay, tay, tabi ka muna rito, tay. Baka maaksidente ka, tay. Ha? Dito ka, tay. Dito ka muna, baka maaksidente ka. Ha? Tabi muna, tabi. Sige na. Sige na.
Boy, yung lona, tanggalin nyo na, boy.
May kuryente pa, oh. Kuryente sa kat. Tanggalin itong lona.
General, may kuryente sila dyan, oh.
Hindi, yung lona lang, yung lona. Tanggalin nyo to. Ha? Kasi baka mamaya magkasunog eh. Tanggalin nyo to, baka mamaya magkasunog dito. Baka magkasunog eh. Tanggalin nyo na yan, oh. Pagtangin natin yung bangketa. Para maayos. Ha? Sige na, sirain nyo na yan. Pati yun, oh, tanggalin nyo yun nandoon. Pare, ingatan nyo lang yung kuryente, ha? Ingatan nyo lang, may kuryente, ha? Ingatan nyo yung kuryente.
Okay na tayo dito?
Okay na, boss. Oh, lumiwanag na, oh. Linis na, di ba?
Ito nga eh. Ang nakakaano dito kasi,
Okay. Kausapin natin yung chairman, boss. Yung chairman dapat i-maintain nila yan. Dapat yung chairman, oo. Chairman ang kausapin natin para yung mga yan, hindi na maibalik.
sino ba chairman nyo?
O paano nga na, patawag ko. Chairman, kagawad, para mapatawag natin, ha?
Wala dito?
Dapat pwede tumawag. Tawagin niyo nga chairman niyo. O, sabihin mo kay ano? Kay Rene. Rene!
Kuya Rene!
Rene! Ay, si Rene, kausapin mo.
Kuya Rene!
Rene! Sabi ni Jimmy, pare, huwag daw. Espaltuin daw to. Ha? Sige na.
Sige, sige.
Eh, okay.
Pag-alis na naman natin, babalik na naman yan, boss.
Kasi nung magkausap kami ni Engineer Garza, hindi pa po eh.
Opo. Ay, ito dun dito? Hindi pa po.
Nagkausap po kami ni Engineer Garza. Ang sabi niya, pero nagpasabali na po ako sa mga
Tapos ganito, Che, ha? Che. Ha? Che, ganito, ha? Kasi lagi ito pinaparadaan dito.
Naku po, sir.
Ah, hindi. Hintayin niyo po yan. Kayo po may ano yun eh. Kasi kausap ko dyan, DILG. Hindi kayo ano niya, pagka, oo, makiklear ha.
Pakiclear. Sir, pwede ba paano?
Hindi, kayo po may kapangyarihan dyan. Kasi yun ang usapan namin, ha? Oo. Pare, tabi mo muna yan. Ano ba gagawin dyan? Tanggalin mo muna yan. Tanggalin nyo na yan. Sige na.
Tatanggalin na po.
Oo, tapos yung mga yan, wala rito motor, ha? Ito, hindi parkingan ng motor. Ha? Tanggalin nyo muna yan, pare.
Eto
Sige na, ang dami namin truck dito, oh.
rin po.
Ha?
Eto, meron kaming matigas ang ulo. Eto, matatanggal ko na.
Sige na, sige na. Ito, kunin nyo na to. Kunin nyo na to. Tao. Oh, kunin nyo to. Oh.
Nakadikit to, tanggalin niyo na lang.
Sige na, kunin nyo na yan. Kunin nyo na. Kunin nyo na. Sa akin nyo na to. Sige na, kunin nyo. Ito, kunin nyo na to. Oh. Tampan nyo na to. Sige na.
Tao, tao.
Eh, kahit na. Kanina ko pa sinasabi, tanggalin nyo ito eh. Sige na. Sige na.
Huwag niyo na ito ibabalik. Susunod, kukunin na namin yan, sir.
Hindi, iwasan nyo yung tubo, pare. Iwasan nyo yung tubo. Tubo, pati to. Tanggalin nyo na to, oh. Sige na. Galaw-galaw tayo. Oh.
Ito. Huwag mo na yan yung dyan, ha? Oh, nakita ko clearing tayo eh.
Yun ay babalik yan. Ito, si Iska, si Daniel.
Sige na. Ayaw ba tanggalin?
Ibigay mga bata, dali mga bata.
Hoy! Tao! Tanggalin niyo muna. Hoy, tanggalin niyo yan. Tanggalin niyo yan.
Kakawa, dyan naman ako nakatira.
Tanggalin niyo na, oh.
Okay, kasama po natin si General Sukat ngayong araw na to.
Oh. Tanggalin niyo.
So,
Eh, patanggalin niyo muna ito. Sa inyo ba to? Ha? Tanggalin niyo na muna yan, oh. Pakukuha ko yan. Ayaw ba? Kasi tao. Sige na, tanggalin niyo na muna. Hindi na ibabalik yan, ha? Pare, hindi na ibabalik, ha? Pag pangalawa yan, kukunin na yan, ha? Hindi na ibalik. Labas natin yung bangketa. Ha? Para madaanan ng tao. Daanan ng tao yan, hindi naman daanan ng... Hindi naman sasakyan yan, eh.
Kasi po, ano po yung eh, may mga nandoon po hanggang doon sa may gitna.
Ano po gagawin? O, tatanggalin po natin yan. Basta nakasagabal.
Opo.
Ha? Basta nakasagabal sa kanto, tanggal. Ha?
Sige po.
O, kung may bato man yan, gigibahin natin. Ha? May dala kami dyan. Kumpleto kami sa gamit. Dami namin, no?
Ano po pangalan niyo?
George po. General Sukat, ano?
Ah, Chairman Arboleda po, ng Barangay 12.
Ha? Oo.
Maraming salamat po sa pagpunta niyo.
Oo. Ha?
Kasi nahihirapan na rin po kami.
Ganito, Che, ha? Oo, hindi, ganito, Che. I-clear namin to.
Opo, opo.
Pagka ito na-clear namin, ha, kayo na mag-maintain. Kasi yun ang utos ng DILG, ha? Kayo mag-maintain.
Ang inaantay nga namin, sir, pati yung rectum gano'n, yung release.
Oo. Hindi, dadaanan po namin, kasama ko sila engineer.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Oo, ha? Oo, dadaanan namin yan, ha?
Kasi po yung mga karwas doon, sir, hirap.
Oo. Oo, wawasakin natin po yan.
Doon na tayo, doon na.
Eto hindi, ito po sa iskinita.
Nay, tanggalin niyo po yan, nay, ha? Tanggalin niyo po yan, ha? Oo, eto kasi, kinita to, ha? Pag may emergency rito, wala na makakadaan dito, oh. Ha? Oo, ha? Gibayin natin to, ha? Gibayin natin, gibayin nyo, ha?
Ayan po, yun yung ano.
Gibayin natin yan. Sige na. Tapos yan, pati lona, tanggalin nyo, ha? Mga lona, tanggalin, ha? Kasi dito, pagka nagkaroon ng emergency rito, hindi na makakadaan ng sasakyan. Ha? Para sa inyo rin po yan, ha? Para sa inyo po yan, hindi para sa amin.
Oh, tao!
Tao!
Tao, tao dito.
Tao!
Oh.
Alisin niyo na, palisin niyo na.
Huwag niyo ibabalik, ha?
Ayan. <laughs>
Huwag niyo ibalik yan pagka kinuha nyo, ha? Hindi na ibabalik. Kasi ibabalik din nila yan. Kaya kuha nyo yan. Ha?
Ayun, ha? Ay!
Mga kayon, no, patuloy pa rin ang ating clearing operation. Kasama natin si General Sukat.
Lahat yan.
Ayan. Current location, Delpan, Zaragoza, no?
Kasi kukunin ko lahat yan. Pagka yan, eh, dumaan ako dyan. Andito pa lang ako sa umpisa. Pag may Jechi, wala na madaanan dito eh. Ha? Che, eto kasi, pagka dumaan dito, ang emergency, kunyari may emergency, wala na madadaanan, no?
Opo.
Tignan mo.
Sir, meron po kami papaano hanggang doon.
Sunod ka lang sa akin.
Ang kariton po, puro kaso.
Pagkikwentuhan natin.
Oo, pag dinaanan namin, ha?
Pwede na ako makuha ngayon?
Oo, kasi dito lang muna kami. Pero dadaanan ko yan.
Ah, ganun po.
Pagkatapos ng daanan dito, kukunin ko lahat yan, ha?
Ah, sige po. Sige po, sir.
Para hindi na nila maibalik, ha?
Maraming salamat po.
Kasama nyo kanina ron?